Guys, welcome to my vlog. So, ito na po ang part 2. So, ngayon guys, nandito po kami.
Ay, tanggal.
Ang kapatid ko sa aking Pasay, nasa Pasay po kami. Ayan guys, naglalaro po kami. So, mamaya guys, ay pupunta lang ako sandali. Di yun lang oh. Kasi meron akong nakita kahapon. Ang laki ng dugo. So, mamaya guys, pupuntahan ko po yun. So, guys, ngayon na po ang part 2 kasi po, bukas po kasi wala ako. Nasa ano na ako, school. Kaya ngayon ko nagagawin yung part 2. So, ngayon guys, kakaligo ko na ngayon hapon kasi po ang init. So, ang lamig. So, ayan po ang kapatid ko. So, guys, wait lang guys. Ito po yung sinasabi ko kanina. Ayun guys, oh. Ayun guys, yung kagahapon. Sinasabi ko kahapon, wait lang guys, pinilis lang. So, dito po nanggagaling daga. Yan po. Kala ko kanina tirahan ng mga langgam. Ayun pala daga. <laughs> So, kala ko guys, kagahapon, tirahan yun ng mga langgam. Ayun pala, daga. So, ngayon nandito po ako. Ayan. Ang init sa labas, tingnan nyo naman. Diba napakainit? So, ngayon, naligo ako kasi ang init. So, ayan o. Ganda, diba, pag bago kang ligo. Kaya pag ano, nababanisan kayo ng hapon, maligo na lang kayo, pe-preskuhin pa kayo. Tapos matulog kayo, mawawala yung init pagkagising nyo gabi. Di ka na makatulog. <laughs> Charot. So mabilis lang tong part 2 natin. Mabilis lang to kasi wala na akong mahanap ng... Kung napapanood nyo yung part 1 ko ng vlog, panoodin nyo muna yung pagkatapos ng part 2. So, dahil nyo yung panoodin pagkatapos nitong part 2. So, gusto nyo, ito lang po, hanggang part 2 lang po to. Guys. Hanggang part 2 po lang to. Guys. Ngayon guys, ang kalat. Ayan, tingnan nyo. So, panoodin nyo muna yung part 1. Bye-bye.